Yata.
Ah, ano tong isa nandito to, nakabukod?
Sabi tatay.
Ito, ito.
Ito, mga kulig, pupunta dyan.
Ay, <laughs>
Yan.
ito yun. Oh. Kulang sa kan, lilinisin ni tatay ito dito.
Itagos na yan eh. Tatagulan yan eh.
Pagka ano tayo, minsan tayo, pagka hindi ka naman busy masyado tayo, bas bawasan yung mga kalat dito tayo, ha?
Ayaw, tataniman ko nga ng ano yan. Iya,
Oh. Tulad nito, di ba? Tulad nito. Binilin sa akin kanina eh.
uh,
Itong ito, ito, damo to eh.
oh, damo nga yan.
Oh, tanggalin mo to. Yan, para dilig-diligan mo to, para sayang eh. Ito.
Di na ano na yan.
Ano?
Buhay na yan.
Di, kaya nga, ibig ko sabihin ba, tanggalan to ito, itong mga damo na to.
Umuulan. Oo.
Ito.
Asahin ko nga yung ano dun.
Tapos para, oh, kasi pag,
Baka bukas. Kasi ano na, pang ilan na ako bukas.
pag uwi nila, di matutuwa naman na maganda yung, maganda yung tubo ba?
Pang fifteen na ata.
Kasi pinapabidyuhan sa akin ngayon.
fifteen days yun. Eh doon sa labas ka mo, hindi pwede pa magsudsud yun.
Ha?
Yun sa labas ba, malaki yun. Ayan mo na.
Uh, di, pagka ano kasi, binili na sa akin kanina, di ba? Haba ng usapan kanina.
Ah.
Oh, yan.
Ika mo, yung sa ano,
Tapos, sabihin, yung kumbaga sa tao yon, naglibor na siya ng mga alas otso, gano'n.
Oo. Naglilibor na siya nun eh. Kaya sabi ko, baka nga may nakapunta eh.
Ah, kaya pala. Ah. <laughs> Cute ng isa. Oh. <laughs> Parang may kulay sa ano, ano.
Okay.
Hmm. Ah, pala. Ah, ang liliksi ah. Walang mga matamlay ano. Ayos.
Okay. Nga.
Pangilang anak na nga pala yun eh. Kere?
Pangalawa yata.
Ah.
Sabi tatay.
Ano tong isa nandito to, nakabukod? Ito, ito.
Ito, mga kulig, pupunta dyan.
Ay, <laughs> meron palang daanan dyan. <laughs> Nagulat ako, ba't lumulusot? <laughs> Napiki ako, akala ko. <laughs>
Lilipat ko nga doon yung isa eh.
Uh, ang liksi oh.
Ah, makain dugo yung usok nyo.
Hmm. Yung isa ba't busog yun, isa nandun?
Oh, pagka nanahimik, usok.
Ah, uh, ayos ah.
Hindi nga, baka ikaw para.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Oh, oh.
Maganda nga talaga pag kami ganito, ano? Yung ano tawag nito? Kolong? No? Maganda nga talaga. Kaya pala yung mga nagbaboya na marami, may ganito. Ah, nagtaka ko, ba't may mga ganyan? Uh, ito kasama ko dito, oh. Yan si, ano apelyido mo to?
Ah, Mercedo.
Mercy, ayun pala sa Facebook. <laughs> Nakalimutan ko na. Ayun, kasama ko dito guys, uh, si Mercido. Napakabait na ito. Yun, oh. Hindi lang maklaro tong ano ah, tong kabayo pula oh. Uh, sorry, madilim guys. Yun ang kasama ko ngayon. Yan.